Ano po? Yan po niya si Kapitan. Yan po. Tata, po kaya ko, Maparasal po kaya ng table para atiyan pong banggi. Para pata po kaya ubusan po kay kami sa mga barkada po. Yan po, nakatukaw po sa lao. Ayun Ay, po. Pwede pong maglao. Sige po. Marinaw si po po. Sa'yo po si Kapitan. Maparasal po kaya po. Pansin ko kung intigo, taba po at siya, makaurubusan kami intigo, tayo na po, magagod yung sa inyo, si Kapitan. Ipo, Kapitan. Kapitan!